So magandang araw mga ka-farmers. Updates ako sa aking kalabasa. So ito na siya mga ka-farmers. So dito banda mga ka-farmers, hindi ko to na sprayhan itong plat na to. So may bunga na siya mga ka-farmers, ayan. Umpisa na magbunga. So hindi ko pa alam kung magtutuloy yan. Kasi yan yung mga unang bunga niya. So ayan, malago na siya mga ka-farmers. So madamo lang dito banda kasi nung nag-spray ako ng damo, dito na sprayhan dahil sa naabutan kami ng ulan. Kaya hindi na ako nag-spray dito. So okay lang din naman yan kasi hindi na masyadong makapal yung damo dito banda. So dito, ito yung na-sprayhan ko. So ayan mga ka-farmers, patay na yung mga damo. So malinis na yung kalabasa. So malago na rin. So maraming nagtatanong na nagsasabi na late na daw yung pag-spray ko ng damo sa kalabasa, pero para sa akin okay pa rin naman yung resulta. Ayan, patay yung mga damo, buhay yung kalabasa. So lumago na rin sila mga ka-farmers kasi dati bago ako nag-spray ng kalabasa ay ng damo, yung kalabasa na to medyo payat, naninilaw yung mga dahon dahil sa sobrang init. Yan o mga ka-farmers, yan yung dahon niya nung nakaraan, halos ganyan. Pero tapos ako nag-spray ng damo, so ito na yung resulta. Ayan, malalaki na yung mga dahon. So wala pang bunga halos dito, hindi pa nagbulaklak. Yung iba may mga dala ng bunga. So, yung iba hindi pa. Kasi late lang, kuan pa naman to. Yan o, may mga bunga na doon na maliliit. Bata pa naman to, hindi pa naman siya kuan talaga magbubunga lahat. So baka sunod na mga linggo, dadami ng bunga nito. So ayan mga ka-farmers, lalaki na yung dahon, no? So ewan ko lang kung maganda ba yung variety na to mga ka-farmers. Kasi from Kaneko Seeds to. Hindi ko alam kung maganda yung bunga nito. So dito hindi pa siya masyadong malago. Kasi nung nagtanim ako dito mga ka-farmers, dalawang beses lang to naabunuhan dahil walang tubig. Mahirap yung tubig dito banda. Kaya hindi siya makalago-lago dahil walang ulan. Malayo sa ilog kasi itong area na to. May ginawa akong tab dito, ayan. Kunti lang din naman tubig. So hirap mag-abono mga ka-farmers kasi walang tubig. Kaya hindi siya sobrang kapal talaga.
Kasi kung naabunuhan lang ng maayos to, hindi lang ganito sana ang resulta. Maganda sana ang resulta nito. Pero okay lang yan, at least meron naman na buwan. Kabunga pa rin naman to. Kahit papaano. Oo. Dito banda, okay naman siya. Ayan. Malago naman. So hanggang doon yan, no? Ang aking kalabasa. Wala pa talaga siya masyadong mga bunga, maliliit. Kasi ano, titingnan nyo yung mga bulaklak niya. Yan, hindi pa nagbubuan, hindi pa bumubuka. Kaya yung mga bunga, wala pang lumalabas na mga bunga. So yun lang mga ka-farmers, no. Nag-update lang ako ng aking kalabasa. So hanggang sa muli. Paalam.